Tobi time! <laughs> Wow. <laughs> Magaling na po ang baby Toby namin. <laughs>
Ano?
No, ha?
May adobo na ako.
<laughs> Ako na. Ako na yan. Betlog mo. Ako na yung betlog mo.
Tama na.
Ya, digdig. Ya. Ya. Wah!
Toby.
Toby, paano sabi ng cat?
Oh.
<laughs> Ang ate ah.
Sabi ng cat.
Paano sabi ng cat? <laughs> Ayan ang dog. Aw, aw. Monkey, monkey.
Monkey.
Monkey, paano sabi monkey? <laughs> Ganun ba yun, mami?
<laughs> Kaya ano sabi ng tiger?
<laughs> Kiss mo, daddy. Kiss mo, daddy. Oh, twinkle, twinkle.
Twinkle,
Twinkle, little star.
How I wonder
what you are.
Up above the world so high.
Kiss mo, daddy. Kiss. Kiss, daddy. Oh, oh, twinkle, twinkle.
Baby shark,
Baby shark, baby shark, baby shark. Sinong kamukha ng Toby? Ah, mami, harap ko. Sinong kamukha ng Toby?
Mama.
Ah, mama.
<laughs> Sino kamukha ng Toby?
Gigigil ako
Mama. Oo nga. Mama.
Mama.
<laughs> Dada. <laughs> Papa. <laughs> Papa. Ah, dada.
Mama.
Ma.
<laughs> Mama.
Ma.
Mama.
Yeah.
Yay!
Wawa. <laughs> Aray ko.
Aray ko.
Napatay yung bibig ko. Nadali. Aray ko. Wawa.
Wow.
Kiss natin, dali.
Ah.
Kiss natin.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Ang sarap.
Yummy. Yummy si baby.
Ang sarap.
<laughs>
<laughs>
May alien tayo kasama. <laughs>
Ang lakas. Ang lakas ng kaliti sa tenga.
Ginagaya natin. Aray ko. Ah.
<laughs> Mama. Ang galing oh. Ano ba? Hmm. <laughs> Nalunok mo na yung laway mo. Ah, wala na. <laughs>
Wala na.
Wala na.
<laughs> Wala na. Oh, wala na naman. <laughs>
<laughs>
Ang ganda ng puyo ng anak ko. <laughs> Ayan po, oh. Anong oras na po, oh. <laughs> Lahat ng ginagawa ng daddy. Oh, ano yung nilalaruan mo? Teka lang. Ano yung nilalaruan mo? Camera ng daddy? Hmm? <laughs>
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.